Hello guys! Welcome to Ate She Vlog. Today's video guys, magluluto tayo ng linaw. Ayan guys, ang ating mga sangkap yan guys. Tayong yung luya, siyempre may press tayong kamyas. Ayan, hiniwa-hiwa na natin guys. At syempre may luya rin tayo at sibuyas guys. Ayan, o, nagmamadaling lutuin kasi nagugutom na mga person. Ah, guys, na-prepare na namin yan at ibabalot na namin sa dahon. Now, syempre, lalagyan muna namin ng asin para pampalasa sa ating dilis or bulinaw.
Ko pa rin talaga. Tinuturo ko pa rin.
Guys, samahan niyo ako hanggang dulo sa aking pagluluto at thank you for sharing and subscribe. Guys, i-marinate muna natin saglit ang ating dilis at ibabalot na natin siya sa dahon ng saging. Guys, inisa-isa ko pa para cute ang pagkabalot ng bulinaw.
Paano?
So, ayan na nga guys. Ayan, maya-maya guys, at iba-iba na ang balot ng aming bulinaw. Ayan, at lalagyan na namin sa hiniwa-hiwa naming uh, kamyas, ya, bawang at sibuyas.
Hindi mo nalagyan ng magic.
Siyempre, meron na rin tayo diyang pampalasa at lalagyan natin ng green. Ayan guys, o yan guys, o napakalami kaayo ang aming sudan for today's vlog. Guys, sana po ang nag-i-enjoy kayo sa panonood sa aking mga ginagawang video.
Ilalim.
Lang po kayo kung saan nakaabot ang aking video. Guys, at isasalang na natin ang ating, ayan, pinangat kamyas.
Yan, nagpapatsoy.
Ayan guys. So pa lang guys ay ulam na. Ayan guys, kumukulo-kulo na. Sobrang sarap ng amoy. Okay guys, ayan na nga at nakahain ng ating ngat na nabulinaw or dilis. Ayan guys. Oh. Maraming maraming salamat po. Nood nyo sa aking video. Yan, sabaw pa lang ulam na. Thank you for watching. Buhay!